Araw-araw, milyon-milyong tao sa buong mundo ang nagbubukas ng isang bote ng Pepsi at tinatamasa ang kakaibang lasa nito. Ang inumin na ito ay naging mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay at mahirap isipin kung ilang beses sa isang araw natin nakikita ang pamilyar na asul na label o naririnig ang katangiang sumisitsit kapag binuksan natin ang bote. Ang Pepsi ay higit pa sa isang inumin. Ito ay isang buong kwento na nakapaloob sa isang bote. Ano ang dahilan kung bakit siya espesyal? Bakit ito pinipili ng milyon-milyong tao? Ang lahat ng ito ay tungkol sa isang natatanging recipe, mataas na pamantayan ng produksyon at isang diskarte sa packaging na nakakatugon sa mga pangangailangan ng modernong lipunan. Ang lasa ng Pepsi ay isang bagay na mahirap malito sa anumang bagay. Banayad na tamis na may mga tala ng citrus, isang kombinasyon na naging tunay na maalamat. Lumilikha ito ng napaka-refresh na alon na kailangan sa pagtatapos ng mahabang araw o sa gitna ng isang masayang party. Gayunpaman, sa likod ng panlasa na ito, mayroong maraming trabaho, makabagong teknolohiya at pansin sa detalye. Ang produksyon ng Pepsi ay hindi lamang tungkol sa inumin, kundi tungkol din sa pangangalaga sa kapaligiran at mga mamimili. Halimbawa, ang kanilang mga bote ng salamin ay hindi lamang nagpapanatili ng kadalisayan ng lasa, ngunit isa ring eco-friendly na solusyon. Ang mga bote na ito ay madaling i-recycle at binabawasan ang mga basurang plastik na ginagawang hakbang ang bawat pagbili tungo sa isang mas luntiang hinaharap. Bilang karagdagan, ang automasyon ng produksyon ay kahanga-hanga. Mahirap paniwalaan, ngunit halos walang paggawa ng tao ang kasangkot sa proseso ng bottling at packaging. Ang lahat ay idinisenyo upang ang bawat bote, bawat paghigop ng Pepsi ay nagdudulot ng saya at ginhawa. Ito ay isang tunay na symbiosis ng kalidad ng mga tradisyon at modernong teknolohiya. Tingnan natin ang loob ng pabrika ng Pepsi at tingnan kung paano ipinanganak ang maalamat na inumin na ito. Ang paggawa ng Pepsi ay nagsisimula sa pinakamahalagang yugto, ang paghahanda ng mga sangkap. Ito ang batayan kung saan nakasalalay ang mismong panlasa na minamahal ng milyon-milyong tao. Ang pangunahing sangkap ng inumin ay isang lihim na syrup. Ang komposisyon nito ay nananatiling misteryo kahit na sa karamihan ng mga empleyado ng kumpanya. Ayon sa mga alingawngaw, iilan lamang sa mundo ang nakakaalam ng recipe at ito ay maingat na binabantayan.
Ang syrup na ito ay hinaluan ng purified sparkling na tubig upang lumikha ng kakaibang kombinasyon ng tamis at mga citrus notes na ginagawang lubos na nakikilala ang Pepsi. Tinitiyak ng mga modernong teknolohiya na ang lasa ng inumin ay nananatiling hindi nagbabago anuman ang batch o lugar ng produksyon. Pagkatapos, ihanda ang mga sangkap, ang mga bote ay sumasailalim sa multilevel na paglilinis. Kasama sa prosesong ito ang masusing paghuhugas gamit ang mga espesyal na solusyon na epektibong nag-aalis ng anumang dumi. Pagkatapos nito, ang mga bote ay tuyo na may malakas na agos ng hangin upang ganap na maalis ang kahalumigmigan sa pagpasok sa inumin. Ang hakbang na ito ay ganap na automatiko na nagpapahintulot sa libu-libong bote na maproseso sa loob lamang ng ilang minuto. Salamat sa paghahandang ito, ang bawat bote ay nakakatugon sa pinakamataas na pamantayan ng kalinisan at handa na para sa karagdagang pagproseso. Nag-aalok ang Pepsi sa mga mamimili ng iba't ibang mga opsyon sa packaging. Ngunit ang 1.5 litro na mga plastic na bote ay nananatiling isa sa pinakasikat. Ito ang perpektong pagpipilian para sa mga hapunan ng pamilya, mga party, o sinumang gustong mag-enjoy sa inumin sa loob ng ilang araw. Tinitiyak ng takip ng airtight na ang bote ay mananatiling sariwa at carbonated, kahit na ang bote ay nabuksan ng maraming beses. Ang kumpanya ay nagbabayad ng espesyal na pansin sa pagtiyak na ang takip ay madaling isara at buksan ng hindi nawawala ang selyo nito. Ang mga bote na ito ay naging isang tunay na paghahanap para sa mga mamimili na pinahahalagahan ang kaginhawahan at pagiging praktiko. Isa sa mga kamakailang inobasyon ng kumpanya ay ang mga itim na plastik na bote. Naakit nila ang pansin hindi lamang para sa kanilang hitsura, ngunit nagtaas din ng mga katanungan tungkol sa kanilang pagkamagiliw sa kapaligiran. Ang katotohanan ay ang itim na plastik ay mas mahirap i-recycle dahil sa mga katangian ng pigment. Gayunpaman, ang Pepsi ay aktibong nagtatrabaho upang malutas ang problemang ito. Ang kumpanya ay nagpapakilala ng mga bagong teknolohiya na magpapahintulot sa mga naturang bote na ma-recycle ng hindi nakakapinsala sa kapaligiran. Bukod dito, isinasaalang-alang ng Pepsi ang paggamit ng mga alternatibong materyales na magpapanatili ng kapansin-pansing hitsura at functionality ng packaging, ngunit magiging mas environment-friendly. Ang kumpanya ay gumagawa ng mga ambisyosong plano para sa hinaharap. Ang isa sa mga pangunahing bahagi ng pag-unlad ay isang kumpletong paglipat sa mga recyclable na materyales.
Sinusubukan na ng Pepsi ang mga bote na gawa sa recycled na plastic. Gayun din ang mga bio-based na materyales na maaaring palitan ang tradisyonal na plastic. Bilang karagdagan, ang mga pagpipilian ay isinasaalang-alang upang lumikha ng mga bote na may pagdaragdag ng mga biodegradable na elemento na magbabawas sa polusyon sa kapaligiran. Ang layunin ng kumpanya ay gawing ganap na recyclable at environment-friendly ang lahat ng packaging sa 2030. Ang bawat hakbang ng proseso ng pagmamanupaktura ng Pepsi ay maingat na isinasaalang-alang. Mula sa lihim na syrup hanggang sa mga makabagong solusyon sa packaging, ang lahat ay naglalayong tiyakin na ang bawat bote ay nakakatugon sa matataas na pamantayan at nagdudulot ng kasiyahan sa mga mamimili. Ang kumpanya ay hindi lamang nagpapabuti sa mga kasalukuyang proseso, ngunit matapang din na tumitingin sa hinaharap, na nagpapakilala ng mga solusyon sa kapaligiran at advanced na teknolohiya. Ang Pepsi ay hindi lamang isang inumin, ito ay isang produkto na nagsusumikap na maging simbolo ng pag-unlad at pagmamalasakit sa kapaligiran. Pagkatapos, ihanda ang mga sangkap at linisin ang mga bote. Ang susunod na hakbang ay pagbote ng inumin. Ang prosesong ito ay ganap na awtomatiko at ang bawat bote ay pinupuno sa tinukoy na antas na may perpektong katumpakan. Kinokontrol ng mga espesyal na makina ang dami ng inumin na pumipigil sa labis na pagpuno o kulang sa pagpuno. Ang automation ay critical dito dahil pinag-uusapan natin ang tungkol sa libu-libong bote kada minuto. Pagkatapos ng bote, ang bawat bote ay tinatakan ng takip upang mapanatili ang lasa at pagiging bago ng inumin. Nangyayari ito sa ilalim ng mga kondisyon na hindi kasama ang pagpasok ng mga contaminant na ginagarantiyahan ang ganap na kadalisayan ng produkto. Ang proseso ng pagkontrol sa kalidad ay magsisimula kaagad pagkatapos ng yugto ng bottling at capping. Ini-scan ng mga espesyal na detektor ang bawat bote upang matiyak na ang takip ay naka-install ng mahigpit at ang inumin ay ibinuhos sa kinakailangang antas. Kung may nakitang mga depekto, automatikong aalisin ang bote sa linya, na inaalis ang posibilidad na maabot nito ang mamimili. Ang antas ng kontrol sa kalidad ay nakakatulong na mapanatili ang reputasyon ng brand at ang tiwala ng milyon-milyong customer.
Ang prosesong ito, bagamat tila simple, ay nangangailangan talaga ng mataas na katumpakan at kahusayan sa teknolohiya. Sa isang nakalaang linya, inilalapat ng mga automated na makina ang mga logo ng tatak, kulay at impormasyon ng produkto na may hindi kapanipaniwalang bilis at katumpakan. Kabilang dito ang mahalagang data tulad ng komposisyon ng inumin, petsa ng pag-expire, pati na rin ang mga tagubilin para sa pag-recycle ng packaging. Ang label ay hindi lamang isang pandekorasyon na elemento. Ito ay ang mukha ng produkto. Nilikha ang disenyo nito na isinasaalang-alang ang maraming taon ng pananaliksik upang maakit ang atensyon ng mga mamimili at pukawin ang mga asosasyon sa tatak. Nakakatuwang katotohanan, ang unang logo ng Pepsi ay idinisenyo noong 1898 at pagkatapos ay tinawag itong Brad's Drink na ipinangalan sa lumikha ng inumin, si Caleb Bradham. Ang modernong logo na alam natin ngayon na may bilog na kahawig ng takip ng bote ay hindi lumitaw hanggang sa kalagitnaan ng ika-2 na siglo. Ang simbolismo nito, kabilang ang asul at pula na mga kulay, ay nauugnay sa mga tradisyon ng Amerikano at kumpiyansa sa tatak. Susunod, magsisimula ang packaging ng mga natapos na bote. Ang mga robotic system ay maingat na nangongolekta ng mga bote sa mga grupo, na pagkatapos ay nakapak sa mga kahon o nakabalot sa pelikula. Ang mga espesyal na manipulator ay gumagana ng may ganoong bilis at katumpakan na ang kanilang paggalaw ay kahawig ng isang sayaw. Ang bawat batch ng mga bote ay nakaayos upang mabawasan ang panganib ng pinsala sa panahon ng transportasyon. Ang mga makabagong teknolohiyang ito ay nakakatulong ng malaki sa pagpapabilis ng proseso ng packaging at pagbabawas ng mga gastos sa produksyon. Ginagamit din ang automation sa mga yugto ng transportasyon. Ang mga palletizing robot ay maingat na naglalagay ng mga kahon ng mga bote sa mga pallet na lumilikha ng isang matatag na istruktura para sa pasulong na pagpapadala. Ang mga sistemang ito ay hindi lamang pinasimple ang logistic, ngunit tinitiyak din ang maximum na kaligtasan ng produkto. Kapansin-pansin na ang manu-manong paggawa ay kinakailangan pa rin minsan sa yugto ng kontrol sa kalidad o sa kaso ng mga pagkabigo sa awtomatikong sistema. Maingat na sinusubaybayan ng mga espesyalista ang proseso. Inaalis ang mga posibleng problema at sinusuri ang pagpapatakbo ng kagamitan. Ito ay isang karagdagang layer ng kontrol na nagbibigay daan sa amin upang makamit ang pinakamataas na pamantayan ng produksyon.
Ang automation ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa bawat aspeto ng produksyon ng Pepsi. Pinapayagan ka nitong lumikha ng libu-libong bote bawat araw na may kaunting oras at mapagkukunan habang pinapanatili ang pare-parehong kalidad ng produkto. Ang prosesong ito ay isang halimbawa kung paano magagawa ng makabagong teknolohiya ang produksyon na mas episyente, tumpak at makakalikasan. Salamat sa mga desisyong ito, ang Pepsi ay nananatiling isa sa mga pinakasikat na inumin sa mundo. At ang mga proseso ng produksyon nito ay nananatiling modelo ng pag-unlad ng teknolohiya. Ang Pepsi ay higit pa sa isang carbonated na inumin. Para sa milyon-milyong tao sa buong mundo, ito ay naging simbolo ng kagalakan, pampalamig at kaaya-ayang sandali. Ang bawat bote ay isang maliit na paalala ng mga simpleng kasiyahang pinagsasama-sama ang mga kaibigan, pamilya at mga estranghero. Ang lasa ng Pepsi, magaan na tamis na may mga tala ng citrus, ay nagbubunga ng mga kaugnayan sa tag-araw, mga pista opisyal at maliwanag na mga kaganapan sa buhay. Ang inumin na ito ay naging bahagi ng pang-araw-araw na gawain para sa marami. Maging ito ay isang pahinga sa trabaho, isang picnic sa kalikasan o isang maingay na party. Sa totoo lang, mas gusto ko ang Coca Cola, ngunit hindi ito hadlang sa akin na pahalagahan ang Pepsi para sa kakaibang lasa at katangian nito. Ang Coca Cola ay nananatiling paborito para sa akin. At kung hindi mo pa nakikita ang aming kamakailang video tungkol sa paggawa nito, lubos kong inirerekomenda na panoorin ito. Doon mo malalaman kung paano nilikha ang inuming ito at kung bakit ito napaka-espesyal. Ngunit ang pagsasalita tungkol sa Pepsi, hindi maaaring hindi mapansin ng isa ang mga tampok nito. Isa itong inumin na may sariling personalidad at iginagalang ko na nakahanap ito ng tapat na sumusunod sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Ang partikular na humahanga sa akin tungkol sa Pepsi ay hindi lamang ang lasa nito, kundi pati na rin ang paraan ng paglapit ng kumpanya sa paglikha ng produkto nito. Ito ay hindi lamang tungkol sa teknolohiya o sukat, ngunit tungkol din sa responsibilidad. Halimbawa, ang paggamit ng mga bote ng salamin ay nagpapakita na ang Pepsi ay nagmamalasakit hindi lamang sa panlasa, kundi pati na rin sa kinabukasan ng ating planeta.
Ang atensyong ito sa detalye ay nagpapaisip sa akin tungkol sa kung gaano kamalayan ang mga pagpipiliang magagawa ng bawat isa sa atin. Kapag bumili ka ng isang bote ng salamin, pakiramdam mo ay gumagawa ka ng isang bagay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin para sa mundo sa paligid mo. Ang mga aspetong ito ay nagbibigay sa akin ng paggalang sa kumpanya at sa produkto nito. Kahit na mas madalas kong piliin ang Coke, hindi ko maiwasang humanga sa pagsisikap ni Pepsi na lumikha ng higit pa sa inumin. Dagdag pa, sa isang mainit na araw, walang mas mahusay kaysa sa paghawak ng isang perpektong pinalamig na bote ng Pepsi sa iyong mga kamay. Sa ganitong mga sandali, naiintindihan mo na ang inumin na ito ay hindi lamang isang panlasa, ngunit bahagi din ng nakarefresh na sandali na ginagawang mas maliwanag ang araw. Sa huli, ang Pepsi at Coca-Cola ay higit pa sa mga inumin. Ito ay mga emosyon, mga asosasyon at kahit na mga alaala. At habang ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kagustuhan, ang parehong mga tatak ay nagbibigay inspirasyon sa kanilang kasaysayan at diskarte sa paglikha ng mga produkto. Sa pamamagitan ng paraan, kung hindi mo pa napili ang iyong paborito, ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. Magiging kawili-wiling malaman kung ano ang mas malapit sa iyo. Ang proseso ng pagmamanupaktura ng Pepsi ay isang tunay na halimbawa kung paano nagsasama-sama ang pagbabago at kalidad upang lumikha ng isang produkto na pinahahalagahan ng milyon-milyon. Ang bawat yugto mula sa paghahanda ng mga sangkap hanggang sa pag-iimpake ay iniisip hanggang sa pinakamaliit na detalye. Ang automation, responsibilidad sa kapaligiran at isang pangako sa kahusayan ay ginagawang espesyal ang tatak na ito. Ang Pepsi ay hindi lamang isang nakakapreskong inumin, kundi isang simbolo din ng pag-unlad na nagbubuklod sa mga tao sa buong mundo. Para sa akin personal, kahit na sa aking kagustuhan sa Coke, mahirap na hindi humanga kung paano nananatiling tapat ang Pepsi sa mga halaga nito at patuloy na nakakagulat. Ang paggawa ng inuming ito ay hindi lamang tungkol sa mga makina at teknolohiya, kundi tungkol din sa mga taong nasa likod ng paglikha nito, tungkol sa mga emosyon na ibinibigay nito, at tungkol sa responsibilidad para sa ating karaniwang kinabukasan.
Kung interesado kang matutunan kung paano nilikha ang Pepsi, sigurado ako na makakahanap ka ng maraming bagong bagay sa iba pang mga video sa channel. Halimbawa, napag-usapan ko kamakailan ang tungkol sa proseso ng paggawa ng mga bola ng bagong taon na kahanga-hanga rin sa kanilang sukat at detalye. Tingnan ito para matuto pa tungkol sa mundo ng paggawa ng produkto. Ngayon ay iyong pagkakataon na ibahagi ang iyong opinyon. Ano ang mas malapit sa iyo? Pepsi o Coca Cola? O baka mas gusto mo ang isang ganap na kakaibang inumin? Sumulat sa mga komento at i-like din kung nagustuhan mo ang video na ito. Mag-subscribe sa channel upang hindi makaligtaan ang mga bagong kawili-wiling yugto. At ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan. Marahil ang ilan sa kanila ay nais ding malaman kung paano nilikha ang kanilang mga paboritong inumin. See you sa mga susunod na video.